Saan po kayo galing, ma'am?
Sa Peter Pan, sa Netherlands.
Netherlands?
Europe.
Europe? Wow.
Oh, wow. <laughs> Wow.
Anong masakit sa'yo, ma'am?
Yung matagal ko na iniinda itong frozen shoulder. Tapos bago ako umalis, parang na-detect na may high blood na ako. On the spot, pinag-maintenance ako. Tapos masakit yung mga tuhod. Pero ito matagal, lagi ako, mula dumating ako, lagi masakit ulo ko eh. Dahil sa init siguro or naninibago.
Pati tuhod mo pag naglalakad ka, masakit.
Ito lang. Oo, masakit.
Ilang taon na po kayo?
47.
Bata pa kayo. Matatanggal ngayon agad yan. Para lalong matanggal agad, pati yung masakit sa likod mo, doble bayad mo.
<laughs>
Kasi galing kang malayo. Marami kang pera.
Kala ko may discount. <laughs>
Nakaangat mo. Kaya sumasakit yung tuhod mo.
Ang sarap.
Relax lang po. Relax. Relax mo lang po. Yan, baba. Higa. Tigas mo. Ito yun, oh.
Yeah. Aray.
Sakit.
Dami.
Oo. Tigas pa?
Hindi.
Yung tuhod ang masakit. Magpa-blood chem ka na, hindi ka ba maasim?
Yun yung dapat sana kinabukasan, pinapapunta ako agad ng doktor ko doon. Kaso yung kinabukasan na po dapat gagawin ko, magta-travel ako papunta dito. Kaya sabi niya, if ever na sumakit agad ulo mo or may naramdaman ka, bumalik ka, pumunta ka agad sa ospital doon sa.
Inhale, exhale lang. Hinga ka ng malalim. Exhale.
Ang dami.
Ang dami. Aray ko.
Tanggal mo.
Ang dami mo. Ay.
Europe.
Sama mo lang. Yun! Kabila. Hindi pa.
Yan yung
Yan, okay. Higa mo. Baba mo yung ulo.
Bawal mo.
Relax mo lang yung likod mo.
Ay! <laughs>
<laughs> Narinig mo?
Sarap. Sakit na masarap.
Oo. Malapit ka na magkaroon ng osteo.
Yeah.
Laging nakaupo sa trabaho, gano'n.
Hindi, laging nakatayo.
Isa pa.
So, bawal mo
Baba mo. Ay, last. Okay.
Bawal mo.
Okay.
Pagod.
Gitna po.
Okay lang. Masakit pa?
Hindi. Parang gumaan na.
Okay, lagyan mo nga ng box. Relax mo. Teka lang. Go. Wala. Okay. Taas mo yung kamay mo, ma'am. Kanan. Sakit pa?
Hindi na.
Tapos tagilid ka ulit. Harap ka sa akin. Abutin mo, ay, squat ka ulit. Sakit pa yung tuhod mo?
Hindi.
Hindi na.
<laughs> Thank you.
<laughs> If ever lang na sumakit pa, kailangan niya ng adjustment. Isang